Ito, nagsisimula na po kami sa unang pitas. Ngayon, ayan. Oh, ang gaganda. Oh. Sa isang tudling lamang, tapos umiikot ka sa kabila. Ano?
Mm.
I, tapos iikot sa kabila para yung hindi na pitas ay makita. Yan. Ma medyo hindi pa po gaanong marami ngayon dahil unang pitas pa lang. Yung mga pangatlo, pang-apat, yun ang karamihan. Sa ngayon, nasa ibaba pa lang yung mga bunga. Ito yung mga unang bunga. Ayun na, malaki na yun. Ayan. Yan, yan. Mukhang, yan, nakapitas na ng ilang tudling. At ito, nilalagyan namin ng plastic itong lalagyan para huwag magasgas yung balat. Maganda kasi yung makinis na makinis. Yan. Mas protektado pag may plastic. Saka na nakalagay dito sa crate. May mga puno na wala pa pong napipitas dahil maliliit pa yung bunga. Yan. Wala pa sa itaas, ano? Puro sa ilalim pa lang. <laughs> Kaya kailangan yuyuko lang. Yan. O, tama na yan. Kaya mo na yan. O, sige, biyahe. Ayan, oh. Bata pa lang eh. Gusto nang mag-ani ng pipino. Ayan, <laughs> maba.
Maliliit pa nga iba eh.
Ah, maliliit pa. Hindi, ganito lang talaga size nito.
Yan. Yung, oo.
Okay na yan. Ayan, kay ganda eh. Hindi, yung mga susunod baka mas malaki.
Oo.
Oh. Oh, ito na yung unang pitas. Kukunti pa lang dahil pahalaw-halaw pa lang. Ayan. Hindi po lahat ng puno ay napitasan. Marami pang hindi napipitasan. Ayan. Ito yung dalawat, dalawang lata at kalahati na pipino. Na fifty grams ba?
Oo.
fifty grams.
Ako.
O sige, tumulong ka magpunas.
Oh, sige, magpunas na.
Punas. Konting hagod lang, huwag masyado at nagagasgas.
Oo.
Dampi-dampi. Ayan.
Nakapipil mo namin. Yun o, konti lang yan.
Hmm, akin kaya yan.
Oo.
Hmm. Naano pa si Lola Ambik niya eh.
<laughs>
Naagawan mo ulit.
Konti daw yung kila Lola Ambik niya.
Kaya, kanya daw yan.
Inangkin lahat eh.
Hmm.
Pinipintasan pa yung amin at konti lang.
O, heto na yung unang pitas namin. Naka one hundred fifty-four kilos.
Pabili.
Ready ka na ba? Sa akin. Papa.